Congratulations, Mayora.
Salamat naman at natanggap mo na ng maayos ang pagkatalo.
Abay, oo naman, eh, tapos na ang bangayan sa kampanya.
At panahon na ng reconciliation.
Mayora, again, congratulations.
Maraming salamat.
Congratulations. You deserve it. Landslide ang pagkapanalo mo, ha?
Ako, ikaw nga mukhang nabagsakan ng landslide.
Ikaw talaga, Mayora.
Anyways, alam mo, hindi ko alam kung bakit maraming nag-aaway, no? Tuwing eleksyon.
Amo, tama ka dyan, Mayora, eh. Kagaya ng mga campaign managers natin. Abay, tapos ang eleksyon pero parang sila pa rin ang mainit sa isa't isa.
Eh kasi naman, kung ano-anong paninira ang sinabi niyan laban sa inyo.
Ako ba nagsimula? Eh, ikaw itong nag-a-upload ng kung ano ng fake news sa internet eh.
Pwede ba tama na, ha? Tama na. Magpatawaran na kayo ng ate mo.
Oo nga. Junior, ha? Makinig ka sa nanay mo.
Sige na. Magkamayan na kayong dalawa.
Oh.
Kamay mo yung ate mo.
Ibaba niyo na yung mga pride niyo.
Ikaw din.
Sige na. Oh, di ba? Oh, ayan. Pwede na ulit tayo magpakuha ng family picture.
Maraming nasirang relasyon dahil sa eleksyon.
<laughs> Okay. O, yung mga pwesto natin, ha?
Okay, this is our post. Ito yung post ni Mami eh.
Yan, yan. Okay.
Hindi niya alam kasi kay Daddy siya, di ba?
<laughs> Yeah, alam na, alam na, alam na. Baka mag-aaway pa sila, ha?
Okay, kaya alam mo na. Parang masama ang loob mo, ano?
Tanggap, tanggap.
Yan.
Okay.
Okay, ready?
Okay. Ayan na, photographer natin. 1, 2, 3, smile.